Paano mo masasabi na mahirap kayo noon? Isa ito sa mga trending ngayon na mga usapin sa social media na minsan ay napapaluha tayo kapag nakakarinig tayo ng mga experiences kasi bumabalik sa ating isipan yung mga nakaraan natin, yung mga own experiences natin kapag narinig natin yung mga experience rin ng iba, kung gaano nga ba sila naghirap noon. Para sa akin, mahirap ko itong i-share kasi at the same time, um, it's me, di ba? So, pakialam namin sa'yo, parang ganon, parang sino ka, something ganon. But these questions, question, I mean, is gusto ko siyang sagutin. At the same time, gusto ko rin itong gawin kasi it serves as my diary na rin siguro para mag-reminisce ako sa mga nakaraan ko rin. Hopefully, hindi ako umiyak sa pagkakataong ito pagbabahagi ko ng aking kwento kung paano kami naging mahirap noon, o paano ko, may, paano ko masasabi na mahirap kami noon. So yung mga i-share ko, hindi siya yung pagkakasunod-sunod, yung ano, according lang sa kung ano yung mga maalala kong mga uh, events sa buhay ko, kung paano kami, paano ko nasabi na mahirap kami. So since lumaki nga kami sa broken family at si mama lang yung kasama namin sa buhay. So every time na makikita namin siya na umuwi galing sa trabaho, sa kanyang mga kung ano-ano mga racket na kanyang pinapasukan, is nag-aalala kami. Siyempre hindi na mga, bata pa kami ng mga time na yon at hindi namin alam pang yung, yung mga responsibilities, something ganyan. So naisipan namin na magtipid ng masyado yung sa amin <laughs> namin magkapatid. So ang ginagawa namin during that time, siyempre iniiwanan na kami ni mama ng pagkain, di ba? So yung ulam namin nun tinapa. So uh, nag-uusap kami magkapatid kung uubusin natin yung ulam ngayong tanghali kasi mamayang gabi pa uwi si mama. So ang mangyayari niyan is walang maabutang kakainin si mama pag uwi niya. So parang pagod na siya, so wala pang makakain, something ganyan. So ang ginagawa namin magkakapatid, magkapatid I mean, is uh, ano yung napanood niyo yung sa may pelikula ni Dolphy saka ni Babalu noon.
Na yung isda ay sinabit nila. Tapos ang ginagawa nila, inaamoy nila, tapos kakain sila ng kanin para lang makasurvive sila dun sa may uh, pagkain na yon, para ma may ulam lang sila sa pamamagitan ng amoy lang. So ginawa namin yun ng kapatid ko. Not knowing na yun, para lang ano, para lang may ma- mauwian si mama na matira pang ulam, kasi kapag uh, pag walang ulam na matitira, hindi naman siya basta magagalit. Parang gano'n, parang nag-aalala kami na yun nga, wala na siyang makain, wala siyang maabutang pagkain kapag uuwi na siya. Siyempre pagod siya sa galing sa sa kanyang trabaho. Noong elementary, usong-uso yung feeding, yung di ba kayo mga, mga magkakaklase, uh, may mga schedule kayo kung kailan kayo magpapakain sa buong klase, something ganyan, di ba? So, kung di ako nagkakamali na, na nasa ano kami, nasa thirty kami mga estudyante sa isang sa isang room, kami mga magkaklase, at yun, meron kaming schedule sa uh, kung kailan kami magfi-feeding. So, umabot ako ng hanggang grade five is hindi ako nag ano, hindi ako nag-feeding kasi wala kaming kakayahang magpakain ng feeding, kahit lugaw man lang hindi namin magawa. Kasi even though may mga naglulugaw na mga kaklase ko, is meron siyang yung ano yon, yung parang toppings na itlog, o kaya kung hindi naman itlog, parang baka, something ganun yung toppings nila, or kaya manok, something ganun. So nga, kami nga, hindi kami makaulam ng mga ganun, <laughs> yung mga bagay na yun, makapagpa-feeding pa kaya. So sa parang, parang hindi ko na lang sinasabi sa mga, sa mama ko na may mga ganun kaming ganap, na kahit tinatanggap ko na lang yung mga criticism dun sa school na yung laging follow up ng mga teachers na bakit hindi ka pa, hindi pa nagpi-feeding, ano bang sinasabi ng mama mo. Hindi ko na lang pinaparating kasi parang yun nga, naunawaan ko na wala kaming kakayahan th- that time. Na kahit parang, kahit sabihin ko parang wala rin naman magagawa, something ganon. Na sobrang hirap namin noon, magkakaroon lamang kami ng bagong damit kapag uh, uh, tapos na yung school year, yung graduation or yung recognition day. Tapos yung damit namin is, yun, malalaman namin na utang pa siya. So, hindi siya fully paid. Hindi siya fully paid na pa, inutang pa siya para lang magkaroon kami ng bagong damit. At yung damit na yun is sobrang iingatan namin. At hindi namin yun susuotin. Kapag nalabhan na namin yun, hindi namin susuotin yun. Susuotin lang namin yun kapag may mga special occasion. Tulad ng Pasko, something ganyan.
So sa sobrang cherish namin dun sa mga bago naming damit, so mga, o kaya mga gamit, hindi namin siya ginagamit talaga. So dumating sa point na syempre mag, uh, uh, gagamitin pa namin ito sa Pasko, something ganyan, is syempre lumalaki, lumalaki kami. So parang lumili, lumiit na siya, hindi na namin siya kasya. So kapag sinuot na namin siya, parang maliit na sa aming katawan, something ganun na siya. So parang hindi namin na-enjoy yung, yung mga bagong damit namin kasi parang yun nga yung namulat namin. Kapag bakasyon naman, ang ginagawa namin, ginagawa ko na mamasukan ako sa mga kamag-anak namin na mag-alaga ng mga papinsan, mga pamangkin kasama sa bahay para after ng bakasyon, bibilan nila kami ng gamit, ng, ng mga notebook at papel, mga ballpen para sa pasukan meron kami mga gamit. So nung high school naman ako, hindi ko ito makakalimutan. So nung high school ako is medyo nag-improve yung baon ko, naging sampung piso naman siya. Kasi nung elementary, five pesos. O nung high school, sampung piso. Yung sampung pisong yun, hindi ko siya ginagamit sa recess. Iniipon ko siya. Kasi may meron kaming bibilin sa school, ito yung P E uniform, which is nagko-cost yata siya ng, uh, three hundred fifty that time. And para sa akin, napaka tagal kong maipon yung three hundred fifty kasi syempre yung sampung pisong baon ko is minsan nagagastos ko yun sa ibang mga projects. Syempre mga pag naubusan ako ng ballpen o kaya ng papel, bibili ako. And sabi ng P E teacher namin or ng M A P E teacher namin na kailangan na lahat kami ay magkaroon ng P E uniform. So halos lahat ng mga kaklase ko meron na silang P E uniform. From the start pa lang ng pasukan, sinusuot na nila ito tuwing Friday. So ako, never ako nakapagsuot ng P E uniform. Kasi nga wala nga akong pangbili. At syempre hindi ka bibigyan ng P E uniform hanggat hindi mo siya binabayaran. Eh, malapit na yung physical fitness day. Eh, yun nga yung costume namin during that time. At yung, so para lang mangyari yung mabili ko yung, yung P E uniform na yon, nangutang ako ng twenty pesos kasi twenty pesos na lang yung kulang ko para makabili ako ng P E uniform. Nangutang ako sa kaklase ko. Kung pagtitinda naman, naranasan ko rin yung magtinda. Pero nung elementary to, nung elementary yung pagkakatanda ko, nung elementary, nagtitinda rin ako ng mga kung ano-ano. Pero hindi sa akin ha, pinag-, pinatitinda lang doon sa kantin. And sa kantin, kapag, uh, halimbawa, yung binigay nila sa akin, ititinda ko, kapag napaubos ko yon is meron akong isang tinapay, and which is yun yung kakainin ko as magiging recess ko. Something ganon. Kapag during recess naman, nung mga high school, Hindi na lang ako lumalabas kasi syempre, di ba, sampu nga lang yung baong ko, yung palamig limang piso, di ubos na agad yung baong ko, something ganyan. So, ginagawa ko na lang, nagpapaiwan na lang ako sa loob ng classroom. May mga ibang mga kaklase rin naman akong naiiwan sa classroom, something ganyan. Parang ano na lang, nagre-review-reviewhan, yun, nagtatali-talinuhan, yung bukla-buklat ng lib-, ng, ng mga notebooks, mga libros. Ngayon, so, <laughs> hanggang sa tumalinog, dahil nga hindi na lumalabas sa, dahil wala nga rin pang recess, di ba? Wala nga kasing baon. So, something ganun. Na-experience ko <laughs> na hindi ako nagre-recess. Naaya lang ako siguro mag-recess kapag may nag-aya sa akin kaibigan ko na uh, madatong during that time na nili- nanglilibre kapag mayroon silang panglibre sa amin. So nakakapag-recess ako pag may mga manlilibre sa akin. Pero so far, kung susumahin ko lahat ng mga experience ko, oo, naghirap kami ng mga time na yon at nagpapasalamat ako na hindi ganun masyado ka-worse yung mga na-experience ko. Kasi may mga kaibigan ako na tumulong sa akin throughout those years na na-experience ko yung mga ganong kahirapan na hindi ko na sila babanggitin, maaaring hindi nyo rin sila, sila kakilala o kung marinig man nila ito, alam na nila kung sino sila. So kung babalikan ko yung mga panahong yun, itong mga kwinento ko sa inyo is mga piece lamang ng aking alaala. Is um, masasabi ko na sa pagkakataong ito ngayon na oh, mahirap pa rin naman kami pero malayo na at malayo pa. And I'm so blessed na na-experience ko yung mga bagay na yon sa yung mga paghihirap na yon, kasi kung hindi ko na-experience yung mga bagay na yon, hindi ko ma-appreciate yung mga bagay ngayon na na-enjoy ko ngayon. Na nakakakain kami ng maayos, na meron kaming nasusuot ngayon na ma- mga damit na, na hindi na utang, something ganon. Sa ngayon, hindi na kami masyado nag-aalala kung meron ba kaming uulamin or wala kasi kaya na naming bumili anytime and anywhere. So, yun. Yun yung aking experience and uh, I hope na ilan sa mga sa inyo ang mga nag, uh, yun, nagbabalik tanaw sa kanilang mga nakaraan. And sorry sa mga dumadanas ngayon ng kahirapan at mga paghihirap sa mga pagkakataong ito ngayon. Masasabi ko lamang is kapit lang, malalagpasan rin ninyo yung mga bagay na yan. At yun lang for today's video. So kung gusto niyo pang makapakinig ng mga ganitong istorya, ay patuloy lamang umantabay sa aking channel sa Darz Talk at huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel. Salamat!